Wala naka, ano? Ayan o. So guys, ayan si Felix Bakat. Ang dami, ang haba na ng binidyo ko sa kanya. Hindi ko pala napindot yung button. Walang yan talaga. Halika Felix Bakat oh. Hala. Namatay yung anak niya. Yung pusang bagong panganak, namatay yung anak niya oh. Hila-hila niya. Ewan ko bakit nakadikit sa ano niya. Sa paa niya. Patay. Patay yung dalawa niyang anak oh. Parang naagnas na yata yung anak niya. Hila-hila niya oh, patay na. Ano nangyari? Hmm? Kanina parang namiyaw pa, naririnig ko nandun sa ilalim ng guard house ko yan eh. Doon siya nanganak eh. Namiyaw pa eh. Ngayon patay na yung anak niya. Nung twenty-four, ano pa to eh? Tawag nito? twenty-four ba? twenty-three. Buntis pa to siya eh. Ilibing mo na yung miming anak mo. Doon. Yung kinagat niya oh. Bakit kaya nakadikit sa paa niya? Nakadikit sa paa niya. Ba't, ano kaya yun? Bakit nakadikit sa paa niya? Patay yung anak niya. Dalawa patay. Si Felix Bakat oh. Tataka si Felix Bakat eh. Bakit may hila-hila siya eh oh. Kaya nagkaganon. Bakit kaya nakadikit sa paa niya yung dalawa niyang anak? Kanina lang po, umaga eh. Mga ban- ay, kaninang hapon, pagdating ko, naririnig ko pa nagmamiyaw eh. Yung anak niya eh.
Patay na oh. Hmm, matigas na eh. Kaya nakadikit sa paa niya. Parang, parang yung ano, yung pusod dumikit sa paa niya. Huwag ka dyan. Dyan. Dito ka, huwag ka dyan. Ming, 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 ming. Natakot si Felix baka to, hindi na nakagalaw doon sa sulok oh. You know, umiilaw-ilaw yung mata niya, natakot siya, may hila-hila tong patay eh. Ano nangyari dyan sa anak mo? Ba't nakadikit sa'yo? Parang pusod yata to. Yung pu- pusod ng dalawang pusa, nakadikit sa paa niya. Tapos namatay na yung dalawang pusa. Dalawang kuting pala namatay. Yan na Felix, papunta na sa'yo. Ah. Takot si Felix. <laughs> Ala. Takot si Felix eh. Takot si Felix oh. Kawawa naman yung ano, anak, namatay, dalawa. Pero kanina tanghali, naririnig ko pa yan na miyaw-miyaw yung anak niya eh. Yung kuting. Bakit nangyaring nakadikit sa paa niya? Yung pusod. Ano yun, Felix? Takot ka, Felix? Uy. Takot ka? Laki ng mata mo, dilat na dilat, oh. Hmm. Halika, halika. Felix. Felix. Ay, putang ng bigat mo, Felix, eh. Hmm. Tatakot si Felix, eh. Ala, ala. Ala. Takot si Felix, eh, oh. Tumakbo si Felix, takot, eh. Takot ka, Felix? Felix!
Kaya hila-hila niya yung anak niya. Takot si Felix eh, tumatakbo eh. Pag nilalapitan siya ng ano eh. Hmm, hindi law. Noong twenty-three, buntis pa so eh. Buntis pa to eh. Hmm, libing mo na yung anak mo dyan. Kawawa naman oh. Hila-hila niya. Wala kaladkad niya. Kaya nangyari. Kaya nagkaganon, dumikit. Dumikit sa kanya yung ano, anak niya. Oh. Patay na eh. Namatay siguro yung kahihila niya. Kakaladkad niya, namatay. Pag sumabit yan dyan sa bakal, maiiwan na yan dyan. Ano kaya nangyaring ganun? Dumikit sa paa niya yung dalawang kuting. Kawawa naman. Kaninang tanghali, naririnig, ay kaninang hapon, pagdating ko, naririnig ko pa yun. To, nagmamiyaw-miyaw yung maliit eh. Kawawa naman. Ano kaya nangyari dyan sa pusa na yan? Sa kuting, dumikit sa paa niya. Eh, kinakain niya. Kanin, natutong.
Ano kaya nangyari? Bakit nga kaya nakadikit sa paa niya yung dalawang kuting? Namatay na lang tuloy. Kawawa naman. Ayoko naman hawakan yung pusa. Baka kagatin ako pag hinawakan ko yung kuting niya. Sana matanggal na para ano, hindi niya kalakaladkad. So, ayun guys. Kalakaladkad niya yung kuting niya. Kawawa naman siya. Parang kawawa yung mga kuting. Kalakaladkad niya. Ayan, sinusundan ko siya. Ayun o. Sinusundan ko siya guys. Ayan. Mapunta na naman siya doon sa ilalim ng guardhouse. Baka may anak pa siya roon. Silipin ko nga. Ay, meron pa nga, ayun oh. Dalawa. Yun, may dalawa pa siyang anak. Kaya pala naririnig ko, nagmamyaw-meow. Kanina. Meron pa siyang dalawang anak. Tapos yung dalawa dumikit sa paa niya. Kanina naririnig ko rito eh. So yun guys. Sana matanggal na yung ah, dalawang kuting na nakadikit sa paa niya. Kawawa naman. Kahit saan siya magpunta, kalakaladkad niya. Namatay na lang tuloy.